Good morning, guys. Tanungin ko yung mga kasama ko sa regarding dito sa personal mug. Free lang yan para sa kanila. So, samahan niyo ako. Alright.
Ah, grabe yun, oh. Vloggers, oh.
Ito, pogi ito. Ano masasabi mo sa binigay kong mug?
Ang ganda po. Thank you, sir.
Bigyan mo ko, sir po.
Alright. Ito sila. LD, ano masasabi mo?
Ganda yung maganda din ako doon.
<laughs> Ayun.
Hi, vlog.
Ikaw naman, Gams.
Hindi. Hindi maganda.
Bakit? Bakit naman?
Ang pangit ng picture.
Di hanapan kita ng magandang picture.
Oo, sa susunod ha.
Sige. So magpapaalam ako sa inyo.
Subscribe, guys.
Ano sa akin? Bigyan kita picture na maganda.
Pwede naman.
Bigyan kita picture ha.
Ikaw naman, sabi mo?
Okay naman po, sir. Thank you.
Alright.
Binigyan ka din, ma'am.
At sa'yo naman, Burns, next batch na lang tayo ha.
Sir, send ako Para maganda ilalagay mo sa tasa.
Kita ka, okay. Okay.
7 years na tayo magkasama pero wala akong natanggap na tasa, sir.
Ay, wala ba? <laughs> Sorry naman.
Ang binigay mo lang sa akin na tasa yung tasa ng motor. Wala pala siya eh.
Ah, sige. Bibigyan kita ka ng next batch ha. Bibigyan ko kayo.
Kailan ba ang next batch mo?
Mm.
Sa akin na bigyan kita picture yung maganda.
Sige, sige. Maganda. Ang alin, maganda yung mug. Ah, sige. Lahat naman maganda eh.
Na, sir, na my day ko na.
Alright.
Tag kita.
Sana hindi
Oh, sige. Sige, sige.
Sir Cook, sa?